Aries, ngayong araw, kailangan mong magpakita ng sipag at tiyaga lalo na kapag nakikipag-usap o nakikipag-ugnayan sa ibang tao. Mahalaga na malinaw ang iyong mga intensyon para makuha ang resulta na inaasahan mo. Sa loob ng bahay, iwasan ang pagiging sobra sa pagpili o pagbibigay ng kritisismo, dahil maaari itong makaapekto sa pakikisama mo sa pamilya at magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Mas mabuting suportahan mo ang kanilang pangangailangan sa halip na manghusga. Sa usapin ng pag-ibig, bantayan ang tendensi mong magduda ng mabilis sapagkat ito ay makakasira sa mga plano niyo bilang magkasama. Panatilihin ang tiwala at iwasan ang mga negatibong enerhiya na maaaring pumasok sa inyong relasyon. Aries, makakasama mo ngayong araw si Sagittarius, pareho kayong puno ng sigla at ideya. Magandang panahon ito para sa bagong simula o plano. Ang color red at color yellow ay magdadala ng enerhiya. Pansinin ang number twelve, number eight, at number seventeen bilang gabay na nagpapasaya sa iyong mga plano. Taurus, ang ngayong araw, maging maingat sa pagiging labis na mabait sa mga tao sa paligid mo. May mga interesado lamang na samantalahin ang iyong kabutihan ng hindi karapat-dapat. Sa aspetong pinansyal, kung may kamag-anak o kapatid na lumapit sa iyo para humingi ng tulong, kung kaya mo naman ay subukang tulungan sila, dahil makakatulong ito para dumami ang magandang oportunidad at positibong enerhiya sa mga plano mo. Sa trabaho, mas mabuting iwasan muna ang sobrang pagtulong, lalo na sa mga bagay na alam mo na, dahil maaaring magamit ito upang makuha ang iba na iyong kaalaman, at pwede kang maiwanan sa mga susunod na gawain o proyekto. Mag-ingat sa buong araw at pagmasdan mabuti ang mga nangyayari sa paligid mo. Taurus, kasama mo ngayon si Cancer, at magiging kalmado at organisado ang iyong araw. Ang color green at color cream ay magbibigay ng kapanatagan. Bigyang halaga ang number five, number fourteen, at number twenty-two bilang pahiwatig ng mabuting direksyon.
Gemini, ayon sa iyong gabay ngayong araw, may posibilidad na may taong gustong makialam o manghimasok sa mga plano mo, kaya kailangan mong maging mahinahon at magpakita ng pasensya upang hindi masira ang daloy ng mga ginagawa mo. Kapag may alam ka o ginagawa sa mga bagay-bagay, maging maingat sa pagbibigay ng impormasyon upang hindi ito mapakinabangan ng iba. Sa pagmamahalan, magiging masaya ang takbo ng inyong relasyon, lalo na kapag nagpapakita ka ng lamang at pagsuyo, na nagdadala ng positibong emosyon at enerhiya. Sa pera o pinansyal na aspeto, kung ayaw mong magpautang, panindigan ang iyong desisyon, kahit na matagal na kayong magkaibigan, upang maprotektahan ang swerte at hindi masira ang mga plano mo sa pera. Gemini, magaan ang samahan mo ngayon kay Aquarius, at maaaring may ideyang magbubukas ng bagong oportunidad. Ang color blue at color white ay simbolo ng kalinawan ng isip. Ang number nine, number eleven, at number twenty-five ay magdadala ng inspirasyon at pagiging maingat. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, malakas ang iyong pakiramdam ng pag-unawa. Mag-ingat sa mga gagawin at desisyon, dahil baka samantalahin ka ng iba kung masyado kang magpapakita ng awa. Kapag may mahalagang bagay kang kailangang sabihin sa pamilya o minamahal, huwag mag-atubiling ipahayag agad para matulungan kayong ayusin ang anumang problema. Kung may plano kang gawin ngayong gabi, ipagpatuloy ito ngunit bantayan ang paraan ng iyong pakikipag-usap upang maging maayos ang takbo ng usapan. At sa trabaho, iwasan ang pagmamadali sa mga gawain. Ang pagiging padalos-dalos ay maaaring magdulot ng pagkakamali na magpapahirap sa iyo sa huli. Cancer, ngayong araw, maganda ang ugnayan mo kay Pisces, pareho kayong emosyonal pero maunawain. Ang color silver at color light blue ay magdadala ng katahimikan. Pansinin ang number six, number thirteen, at number twenty-one bilang gabay sa kapayapaan at katalasan ng isipan. Leo, ang pahiwatig ay mas mainam na gawin mo lang ang tingin mong tama, at huwag masyadong magpakaapekto sa sinasabi ng iba ngayong araw. Sa ganitong paraan, mas magiging malinaw kung sino ba talaga ang mga taong maaasahan mo. Palakasin mo ang loob dahil may mga tao na maaaring subukan ka o lokohin.
Sa kabila ng lahat, matalino ka at kaya mong sundin ang gusto mo kahit pa may mga hindi sumasang-ayon sa pamilya. Pansinin ang mga kapamilya na tila tahimik o may problema pero ayaw nilang sabihin sa iyo. Maaaring kailangan nila ang suporta mo para hindi sila malungkot o mawalan ng kumpiyansa. At iwasan muna ang pagpapahiram o pagpapalitan ng pera sa mga kaibigan, dahil posibleng magdulot ito ng komplikasyon. Ang pahiwatig sa pag-ibig, kapag bumaba ang tiwala mo sa minamahal, makipag-usap ng maayos, upang ayusin ang anumang hindi pagkakaintindihan, at mawala ang mga masasamang damdamin. Leo, makakasama mo si Aries sa masiglang enerhiya. Magandang araw ito para sa pagpapakita ng talento o pamumuno. Ang color gold at color orange ay magpapalakas ng kumpiyansa. Ang number two, number fifteen, at number thirty ay gabay sa tagumpay sa pamamagitan ng pag-iingat. Virgo, ayon sa iyong gabay ay, mas makabubuting magtiwala ka sa kapamilya, tulad ng kapatid o kamag-anak kapag nag-aalok sila ng negosyo, kahit maliit lang ang kita. May magandang potensyal na magtagumpay kayo lalo na kung nagsasama-sama kayo sa gawain. May malinaw kang isipan ngayon kaya mataas ang tsansa na maging maayos ang mga plano at aksyon mo, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, maging maingat sa pakikisama, dahil may ilan na maaaring magtakip silim sa iyong kaalaman o pagsisikap. Sa pag-ibig, maaari kang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan kung mananatili kang naglilihim tungkol sa pera, lalo na kung nakakatulong ka ng palihim. Maging tapat at maging bukas upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Virgo, kakampi mo ngayon si Taurus, parehong praktikal at maayos magdesisyon. Magandang panahon para sa mga gawain na may kinalaman sa bahay o pera. Ang color brown at color green ay magdudulot ng balanse at maunawain. Ang number twenty-four, number ten, at number eighteen ay pahiwatig ng progreso sa mga gagawing plano.
Libra, ang pahiwatig, kung may biglaang mag-aalok mula sa dati mong kaibigan tungkol sa negosyo, ayos lang iyon. Maaaring may matutuklasan kang bagong ideya para sa iyong mga plano. Ang iiwasan ang usapan na may kasamang alak, dahil magdudulot lang ito ng gastos, at wala kang makukuhang swerte. At maging matyaga sa pakikitungo sa mga magulang ngayong araw, para mas maging maayos ang samahan. Kung may kailangang pirmahan, gawin mo ito dahil makakatulong ito sa iyong pag-unlad. Kung may hihingi ng tulong sa pera, mula sa mga magulang o kapatid at may extra kang pera, pwede mo silang tulungan. Iwasan mo lang ang magbigay ng pera sa pamangkin o tiyuhin ngayong araw. Sa trabaho, matatapos mo ng maayos ang mga gawain. Iwasan ang mga kasamahan na mahilig magbiro ng bastos dahil ito ay maaaring magdulot ng gastos at makapagpabagal ng iyong trabaho. Libra, kasama mo ngayon si Leo, at magaan ang pakikitungo mo sa mga tao. Magandang araw ito para sa pagbuo ng bagong koneksyon o pagkakaibigan. Ang color pink at color blue ay maghahatid ng positibong enerhiya. Ang number seven, number twelve, at number twenty-six ay magiging gabay mo at pagiging masaya kang kausap sa tagumpay. Scorpio, ang pahiwatig ay mag-ingat sa mga biglaang usapan ngayong araw. Pansinin mabuti kung paano magsalita ang kausap mo, para malaman mo kung ano ang diskarte niya. Hayaan mo siyang maghintay bago ka gumalaw. Kapag naiinip siya, malamang hindi para sa inyo ang deal, ayon sa iyong gabay. Ang isa pang gabay, ay magiging malakas ang iyong pakiramdam, at pwede kang kumita ng pera kung maging matalino ka sa pag-aayos ng mga deal. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, mag-ingat at pumunta ng maaga para maayos mong magawa ang mga gawain at makamit ang pag-unlad. Ngayon ang gabay ngayong araw para mas makita ng boss ang iyong pagsisikap. At sa pag-ibig o sa relasyon, maging malambing ka lang para lalo pang mapanatili ang kasiyahan ng inyong samahan.
Scorpio, makakasundo mo ngayon si Capricorn sa mga seryosong usapan o plano. Magandang panahon para sa pagpaplano ng kinabukasan. Ang color black at color gray ay simbolo ng determinasyon. Ang number thirty, number nine, at number nineteen ay magdadala ng katatagan ng desisyon, at maging mapagsuri. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, may magandang takbo ang deal, na matagal mo nang inaasikaso dahil sa iyong pagsisikap. Maganda ang iyong swerte, pero iwasan mo ang mga tao na gusto sumabay sa iyong swerte, dahil baka sila pa ang lalong magtagumpay. Kung may deal sa malalayong lugar, maayos din ang kalalabasan nito. Ayon sa iyong gabay. Sa pera na ma'am, huwag muna magbigay sa pinsan o pamangkin, para mapanatili ang iyong magandang kalagayan sa pananalapi. Sa pag-ibig, kailangan mong maging maunawain at magkaroon ng mahabang pasensya, para magtagal ang inyong relasyon. Na laging may good vibes ng mga bagong kaalaman na darating para sa inyo dahil es masaya ang relasyon. Sagittarius, makakasama mo si Gemini, at magiging masigla ang araw mo sa pakikipagkausap at pagkilos. Magandang gamitin ang color purple at color yellow para sa inspirasyon sa mga kausap. Ang number eight, number fourteen, at number twenty-eight ay tanda ng pag-unlad sa mga plano mong gustong gawin. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, iwasan mong maghintay sa deal kung ang kausap mo ay madalas may dahilan at palaging late. Iwasan ang mga taong ganito, dahil magdudulot ito ng gastos at abala. Maganda ang pakiramdam mo sa mga kapatid at magulang ngayon. Kung may mga proposal sila, pakinggan mo, dahil may ilan na pwede talagang maisakatuparan ang pahiwatig. Sa pera, mag-ingat ka. Huwag muna magbigay ng pera ng pautang sa mga kaibigan, dahil isa pa yan sa ngayon ang kukuha ng iyong swerte, mas mainam na mahal sa buhay ang mabigyan ng pahiwatig. Para ang mga good vibes ng swerte ay lalong sisigla. Sa trabaho, maging maingat sa pagsasalita, lalo na sa mga kasama dahil kapag inilahad mo ang iyong galing, baka isipin nila na mayabang ka. Mas mabuting mag-focus ka sa trabaho mo nang walang maging suliranin, at upang masaya kang makauwi sa bahay.
Capricorn, kasama mo ngayon si Virgo, at magiging maayos ang iyong focus sa trabaho. Magandang araw ito para sa mga gawain na nangangailangan ng pasensya. Ang color gray at color green ay magdadala ng kalinawan ng isipan, o sa mga plano ng pagkakakitaan. Ang number five, number eleven, at number twenty-four ay pahiwatig ng tagumpay basta maging maunawain. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw, kailangan mong maging matyaga. Sa pamamagitan ng pagpapasensya ng mas makagawa ka ng tama at makabubuting desisyon. Kung may deal na kailangang pag-usapan, madali kayong magkaintindihan dahil maayos ang iyong pag-iisip ngayon. Iwasan ang agad pagsunod sa mga kapatid, baka magastos ka ng hindi inaasahan. Walang mawawala kung tatanggihan mo muna sila sa ngayon, ayon sa iyong gabay. At kung may balak kayong magsimula ng negosyo ng pamilya, lalo na kung ang anak o minamahal ang may ideya, samahan mo sila. May posibilidad na magtagumpay kayo. Sa trabaho, magiging maayos ang araw mo. Ang kasipagan mo ang magbibigay daan para mapansin ka ng iyong boss at magkaroon ng pag-angat sa hanap buhay. Ang isa lang iiwasan ngayong araw ay kasama na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan. Aquarius, makakasama mo si Libra na magbibigay ng maayos na komunikasyon at pag-unawa. Magandang panahon ito para sa pakikipagtulungan. Ang color blue at color silver ay simbolo ng pagkakaisa. Ang number six, number ten, at number twenty-seven ay magiging gabay mo sa masayang pagbibiyahe. Pisces, ayon sa iyong gabay ngayong araw, kung may hiling ang kilala mong tamang tao, at kaya mong ibigay, gawin mo ito dahil makakatulong ito sa iba mong mga plano. Handa silang tumulong sa iyo ayon sa gabay mo. Sa hinaharap, ang pahiwatig. At kung may balak kang makipag-usap sa kapatid, ipagpaliban mo muna ito dahil hindi kayo magkakasundo sa ngayon. Pumili ng ibang araw para makausap ng maayos, at maging mas maayos ang resulta ng usapan.
Sa pamilya, ang pahiwatig ay maging maingat sa mga pag-uusap na tungkol sa pera. Sabihan mo sila para makaiwas sa problema. Sa pera o sa pananalapi, iwasan mong magpahiram, tumulong sa pananalapi, o magpautang. Mas pagtuunan mo ang mga pinag-aralang investment na legal, dahil ang senyales doon ay mas makakainam na makakaipon ka ng maayos. Pisces, magandang araw kasama si Cancer, dahil parehong maramdamin at maalalahanin. Pabor sa iyo ang mga gawaing may kabutihang loob. Ang color gold at color white ay maghahatid ng kapayapaan ng isipan at pagsasalita. Ang number twelve, number nine, at number sixteen ay magbibigay ng inspirasyon pag gumawa ng gusto mong matapos.